Kamusta, boy?
<laughs> Kamusta?
Kamusta na?
Nalaya ko lang, wala pa isang taon.
Ha?
Nalaya ko lang, wala pa ako isang taon ng laya.
Nakalaya ka na, isang, wala pa isang taon.
Wala pa. Ito lang ng two thousand twenty-three.
two thousand ten.
Ay, two thousand twenty-four ito. Ano?
Ah.
Kasama mga anak mo?
Ando sila nini sa Feliciana.
Ikaw lang nandito?
Oo. Yan si Bugoy, si Buboy, si Janjan ang sa akin.
Ah, sa'yo.
Eh, wala rin naman ako may suporta doon. Wala rin naman ako maibigay. Kasi, kasi lang ako, wala na akong ano sidecar. Nasa,
Ah, wala ka na sidecar. Andito lahat ng ano mo.
diba?
Lahat ng ano mo.
Ako lang, ako lang nangangalakal mag-isa. Eh, sabi nga ni Bugoy nung nakaraan, paano mo ako nakita?
Ah, wala. Nag nakita ko nga si Bugoy. Si Bugoy ba yun? Si...
Nung nakaraan, sabi nga ni Bugoy sa akin, nakita ko si Papa, si ano, si Mark Pogi, tapos si Ate Maricar, si traffic.
Nagtatakbo nga siya eh. <laughs> Pumunta kami ng Luzon.
Oo.
Tapos, buti ka kung di ako tinanong, hindi naman pa.
Hindi.
Nagtatakbo siya!
Hinanap namin siya, hindi namin nakita.
Nandun sila sa computeran.
Ah.
Di ba yung, di ba galing kayo dito sa papuntang Samson Market,
Natakot ata.
Ah, oo.
galing kayo dyan, yung patungong pabahay. Sa may bagong junk shop dyan, may tindahan, bagong junk shop, may kainan dito. May bakanteng lote. Andyan yun.
Tatakot.
Yo, may kariton ako, hindi ko naman magamit sa sobrang bigat.
Hmm. Oo.
Eh, naghahanap-hanap din ako ng batalya kasi bumuo ako noong nakaraan ng ano, dalawang kulong-kulong, wala rin akong pambiling batalya.
Ah, batalya na lang kulang mo.
Batalya, tas mga gulong. Eh, doon sa may junk shop din.
Pero may bike ka.
Wala.
May bike ako dun eh.
Oo nga.
Ibigay
Kaya, ano,
Gusto mo ng bike?
gusto mo ng bike?
ha?
Ganda nun, tibay.
Pwede kung, kung pwede ikabit sa ano, sidecar.
Oo. Ma, di ba pa magandang klase yun?
Oo.
Basta mga B M X pwede.
Pwede, ayan.
Hindi mo ako nakikita lasing ha. Baka sabi ko, lasing na naman ako.
Ay, hindi ka na naglalasing. Oo. Nagbago ka na.
Umiinom din kaso tuwing hapon na lang, hindi na yung araw-araw.
Hindi na.
Kamusta ang buhay sa ano? Sa kulungan?
Isang taon kalahati.
<laughs> Ha?
Hawak ko yung dismiss ko. Hawak ko yung kalahati yung dismiss ko. Yung kopya nasa kanila.
Ah.
Eh,
Ano nangyari? Ba, na tawag dito? Ah.
na, alam mo yung natid mo ako?
Oo.
Tatlong araw lang pagitan nyo, pinadampot nila ako. Di ba sabi ko, sa, di ba sabi nung tiyahin ng asawa ko, may traso ako doon.
Oo.
Yun.
Nasa loob ako ng bahay, natutulog ako. Nung pagkagising ko, di umihi ako sa loob ng C R.
Oo.
Tapos yung pamangkin ko, naglalaba raw.
Oo.
Eh nakita mo naman yung bahay nung sabihanan ko, di ba mataas yung bintana?
Oo.
Nasilip daw ako na ano. Kako, umihi lang ako, sumigaw, may sumigaw ng rep.
Oo.
Yun na yung ano niya.
Ah, parang inano ka na lang, pinaina.
Inakmaan ako kagad na itak eh.
Pinainan ka lang siguro, no?
Dahil yung hipag ko nandun sa loob ng bahay na yon. Ang naiwan ako, tapos yung hipag ko.
Oo.
Eh pagkagising, umihi ako sa loob ng C R. Tapos nung pag-ihi ko sa loob ng C R, di ba tapos may sumigaw ng rep.
Oo. Pero okay na kayo nung nanay ni Nene?
Hindi. Hindi na kami nag-uusap. Hindi na rin ako pum pum pwedeng pumunta sa Feliciano.
Oo. Oo.
Ah, dito ka na, nakabukod ka na, talaga?
Hmm. Mabukot ako.
Pero
Nandun yung pamilya ko. Eh, humihingi nga sa akin ng suporta, eh, wala naman akong maibigay.
Pero sabay-sabay kayo lahat pumunta dito.
Hmm. Sabay-sabay kami.
ano sinakyan nyo?
Sinakay kami ng, humingi kami ng tulong sa S W D. Binaba kami ng Cubao. Dating ng Cubao, dating ng Cubao, naglakad kami patungo dito.
Ah, naglakad na lang kayo papunta rito. Ba't hindi kayo nakisakay na lang?
Eh, wala kaming pera yun. Sakto lang yung binigay ng S W D.
Oo. Kumbaga nakiusap kayo na gusto nyo dito na lang. Okay, wala ka din naman kasing hanap buhay doon, no?
Wala. Dito talaga hanap buhay.
Kasi doon, ano eh, dagat saka ano, ano, dapat may bangka ka.
Mas gusto ko pa dito sa Pader.
Oo.
Kaya nga sabi ko kay Nini yun, diba sabi ko sa inyo, ayoko talaga umuwi.
Oo.
Eh sila mapilit. Sama na ka ba ko nun? Nung hinatid niya ako, yun nga.
Hmm.
Asan yung bahay nyo? Yung nandun?
Diyan?
O, eh, doon ka natutulog?
Hindi. Diyan dyan ako dati nagtatarema na ano nandun, kasama ko pa sila.
Saan ka ngayon naglalagi?
Ha?
Saan ka ngayon nag
Diyan lang ako sa may... Diyan lang sa baba, yung sarado ng gasolinahan.
Doon ka natutulog paggabi?
Diba may mga culvert na kaparada doon?
Oo, latag lang ng karton.
Hindi, nandun yung kariton.
Hmm.
May sidecar ka na.
Yung kulong-kulong ginawa ko nung isang araw. Ako nag-welding noon.
Ah, saan ka kumuha ng welding machine?
Dito sa Junk Shop din. Eh, kailangan namin ng batalya. Dalawa ang kailangan eh.
Batalya? Ano ba yung bat?
Batalya, kasama niya yung buo na siya. Eh, isasalpak na lang. Eh, wala naman akong pa, ano, ano ito. Sako lang. Kikita ko ng sakto lang sa pangkain ko.
Oo. Sila Buboy,
Si Buboy, si Bugoy, si Buboy, dyan dyan na sa akin.
sama mo. Nag ano rin sila, nagpamalimos.
Eh, dumidiskarte, wala na nga kami palipaligo pag apat na gamit.
Ha?
Hindi na na nakakapaligo.
Oo, oo nga, eh, saan kayo naliligo 'pag ano?
Pagka ano, bumababa ako dito, humingi ako ng tubig dyan sa vulcanizing.
Oo.
Diyan ako nag...
Mga ilang taon ka na dito, ilang buwan na?
Ito lang eh, kinalaya ko lang ito. Bali, ano lang eh. Nalaya ko lang nung two thousand twenty-three nga yun.
Tagal na rin pala, no?
Magpapasko.
Oo, ano paano ka pinalaya parang inano na, dinismiss ni Nene or nung pamilya ni Nene?
Hindi. Hindi sila uh, ilang beses. Nung una kasing hearing, unang hearing, pangalawa, pangatlo, pangapat, panlima, panganim, pampit, hindi sila dumadating, pampito dumating.
Hindi sila nakapunta.
Oo.
Di back to zero.
Oo.
Nung sunod na naman na hearing, pangsiyam, saka sila dumating.
Oo.
Di back to zero na naman ako.
Oo.
Inabot ako ng pito naman, ah, limang, limang hearing, pang-anim, dumating sila.
Oo.
Eh, back to zero.
Oo.
Eh, umabot, panlima, apat na hearing, panlima, dumating sila. Back to zero naman ako.
Oo.
Itong pinakauli, aabot ako ng ikasampo na hearing, ikasampo dumating.
Oo.
Nakasar yung judge.
Ah.
Kasi kung paputol-putol niya ano, kahit anong ano, yun lang ano, gang nangyari.
Ah, paano, ano, putol-putol.
Bali umawak sa akin na judge, anim, pinag-aralan yung kaso ko.
Oo. Oo.
Tapos, niya, pinagsalita ngayon ako, depensa. Sinabi ko talaga yung ano.
Kasi wala naman silang ebidensya, eh, 'no?
Tapos nung ano, ang sabi nung si Judge Tabaco ta si Judge Cortez, patatagalin ka dito, paabutin ka na sampung taon dyan. Sa hearing-hearing lang.
Oo.
Kaya mo, pag-aaralan namin yung kaso mo. Nung pinag-aralan yung kaso ko, eh, ang inisip ng judge, kung dadating na naman no ng panlima o panganim, pampito, kung umabot ng walo, baka dumating.
Oo.
Pangapat na hearing, dismiss.
Oo.
Papasko. Bali, lima kami na ano rin. Ang kaso rin, naka-dismiss.
Oo.
Bintang lang din yun na hindi naman ginawa. Iyakan nga kami doon sa loob eh.
Oo.
Eh, asawa naman ng hindi nakaraw sa loob.
Kamusta sa loob? Mahirap 'no?
Hirap sa loob.
Hmm.
Kailangan mo doon.
Ay, kasama.
Matindi yung pakisama, tapos mga kapwa mo. Ang trabaho mo lang naman doon, magwalis. Yung trabaho ko doon, sa welding. Doon ako natuto mag-welding.
Ah, okey. Eh, ba't di ka mag-apply ng mga welding?
Eh, Bali natapos ko lahat yun, ano eh. Nag-aaral ako dun eh. Hindi ko na hindi ko napatuloy yung module eh.
Eh, hindi, at least marunong ka na, di ba? Hindi, pag mga welding.
Marunong ako nung ano, lahat ng gawain doon ano, yung binibentang lampshade na sa nyog.
Oo.
Yung magaganda, tapos yung mga bonsai.
Oo.
Marunong ako gumawa.
Hmm.
Doon ko rin natutunan gumawa din ng wallet. Yung mga lagyan ng laptop.
Oo.
Maraming gawain doon.
Ah, marami din namang parang ano siya, no? Parang hmm.
At least may natutunan ka pa.
Nakapag-aral pa naman ako doon.
Oo. Bale ilang taon ka rin doon?
Isang taon ka lahat.
Isang taon kalahati. Oo.
Ang bilis lang pala, no?
Eh, ano na yun, ma aral na sa'yo, long. Malaking aral sa'yo yun, no?
Malaki nga ano talaga yun. Pero
Kay Ate Ron na ano yun, medyo sumasama ang loob. Anong sasabihin mo kay Ate Ron?
eh kung sabi ko nga, yung mga nasa B J M P noon, marami palang tumulong sa'yo, eh ba't di mo pinalagahan? Yun nga ka ako eh. Hindi ko ka ako napalagaan, pati ka ako yung, yung tumutulong talaga sa akin ng gusto.
Mm.
Na namura ko ka ako, tapos ngayon ka ako. Eh sabi nga sa akin ni Ma'am Vilma, hindi naman sa una yung pagsisisi sa huli.
Oo.
Kako, ini, anak ako, bawat dasal ko ka ako, maintindihan ka ako nila kasi nung nandun ka ako sa poder nung pamilya ko, talagang ano ko eh, hirap ako, hindi ako makaano.
Oo.
Eh ngayon, <clears throat> sa natutunan ko na nakapag-aral ako konti, umabot ako ng grade one, lahat yun naisip ko yun hanggang ngayon. Kaya gusto ko nga rin sana ngayon, yung pagbalik namin dito, magkaroon ng sariling bahay.
Oo.
Para sama-sama kami uli.
Oo.
Eh, kay Ate Ro naman eh, talagang kahit naman sino, Mark, hindi naman kagustuhan yung nangyari.
Oo naman.
Talagang parang sinubukan lang din nila ako eh.
Oo, tadhana, no?
Hmm. Pero,
Pero hindi mo naman talaga ginawa yun, di ba?
ay, hindi ko talaga ginawa yun. May anak akong babae.
Oo.
Halos umiiyak ako niyan. Ang inabot ko sa kulungan sa uh, police station, halos di ako makakain.
Oo. Oo.
Hindi ako makaihi.
Kasi ang bintang daw doon, pati yung anak mo daw.
O yun nga. Kaya nakaano ko sa ano ngayon, Feliciano, hindi ako makapunta.
Oo, hindi ka napunta ngayon doon. Dito-dito ka lang.
Dito, dito lang.
Pero
Ah, umuwi doon si Bugoy. Eh, umi...
alam nila, alam nilang andito ka.
Oo, ah, umuwi doon si Bugoy.
Oo.
Eh, humihingi nga sa akin pambili ng bigas. Wala naman ako maibigay.
Oo.
Hirap ngayon. Hindi yung dati, kahit sa papano, no, hindi nyo ako makausap ng seryoso ngayon. Iba na.
Oo.
Iba na yung ano ko.
Iba na yung naging ano mo. Kasi may mga ano dun eh, no? Parang mga yung tuturuan kayo ng tamang asal, no?
Sa S W D, tapos sa ano.
Oo.
Saka mababait naman yung mga empleyado, hindi naman sila, hindi naman sila na, mabubugbog ka lang police station.
Oo.
Pero kung sa B J M P na, wala na yan.
Ah.
Ah, basta ang gagawin mo lang doon, magwalis, maglinis ng kanal, ah, mag maglaso pa ng ano, yung sa ulam, magtarya-tarya.
Oo.
Eh, naging trusty kasi ako doon, kaya napabilis yung ano. Maraming tumulong sa akin.
Oo.
Eh, sa pagtulong sa akin yung mga empleyado, pag wala man na, hindi man ako nadadalaw ng mga ng pamilya ko, sila yung sumusuporta sa akin.
Masipag ka siguro doon.
Lahat, lahat ng trabaho no, pinagagawa nila sa akin, sinusunod ko. Pero lang ka yung may nararamdaman ako sa katawan.
Oo. Nag-aaral yung, may nag-aaral sa anak mo?
Si Juliana, si Ayi, si Banban. Itong tatlo, sabi ko i-enroll, hindi na enroll. Si Bugoy Buboy, dyan dyan.
Ah, yung mga lalaki. Oo. Ayan ang kasama mo.
Mm. seventeen na yun si Juliana.
Ilan na?
seventeen.
seventeen years old na?
Itong susunod na taon, magdidibo na yun.
Oo, ang bilis lang, no?
Pero kung hindi ka nakakadalaw doon, pinupunta ba ni Ate Nini dito paminsan?
Wala. Hindi, ako, hindi pumupunta.
Ah, wala na talaga kayong ano?
Ang pupunta na si Bugoy. Gusto nga pumunta ng asawa ko dito kaso nasusulsulan ng mga kapatid, mga tiyahin.
Hmm.
Ibig sabihin, hindi talaga kayo kasi nagkikita ngayon.
Baga, magdadalawang buwan na rin.
Mga ilang ano na? Ilang buwan?
Hindi kami nag-asama.
Mula nung pagdating mo dito.
Hmm. Hindi, nung pagdating namin dito, nag-umabot kami dito ng dalawang buwan. Hmm. Umabot kami ng dalawang buwan. Tapos, ay ko, nag-away kami noon ng birthday ko nung itong ano na to. Tapos, ay ko, umuwi ka na kako ng Feliciano para kako mapag-aral yung mga bata, ma-enroll na. Hindi umuwi.
Oh. Oo.
Eh, hanggang ngayon, wala. Ano sasabihan ko nga rito sa anak ko na gusto ko lumabas. Ayaw na lumabas. Ayaw, ayaw daw pumayag yung mga kapatid.
Oo.
Pag kasi dumalaw ako doon, ah, uh, mangyayari. Ang mangyayari kasi doon, pag uh, pumunta ako ron, alis sa dalawa, mabugbog nila ako, mapatay nila ako.
Oo.
Yun ang, eh sabi ko, sa loob-loob ko, mabugbog niyo man ako kung di niyo hawak niyo, isip ko.
Hmm.
Kasi noon ka ako, pinababarangay niyo ako. Ako naman ka ako magpapabarangay sa inyo.
Oo. Kasi alam mo na yung batas eh, di ba?
Alam ko na yung ano,
Alam mo na yung mga galawan sa batas na hindi ka pwedeng bugbugin. Kasi pag binugbog ka nila, may laban ka na dun. Pwede mo na ibarangay.
sabi na talaga.
Lalo na kung wala naman dahilan. Ayun, ayun na talaga, kumbaga alam mo na yung mga legal, legal step.
Yung,
Kumbaga, oo.
yes. Nung nakaraan, nakita ko ng bayo ko, si Alo. Tapos yung mga bilas ko ng yung dalawa kong bayo.
Oo.
Pero ngayon, pinapansin-pansin naman nila.
Oo.
Hindi katulad ng pagdating ko dito, wala.
Oo.
Yung naghahagilap pa ako ng pangkain ko.
Oo. Para makabenta. So magkano lang nabebenta sa ganyan?
Ah, sa siyete isang kilo ng mineral.
Ah.
Baba nga hindi.
Yung plastic na mineral, siyete kilo.
Plastic sa kanya makunat, siyete.
Oo.
Yung bakal, di sais. Kung mabuti ka, makatiyempo ka ng bakal kahit sampung kilo.
Oo.
Eh, bira naman.
Oo.
Ito, magkano kami
Kasi na ma maabot din ng one fifty, pinakamataas na yun.
Pinakamalaki na yon.
Pinakamalaki na yun. Hindi katulad dati na may sidecar ako kahit pa paano.
Malayo nararating mo, no?
Eh kung dito-dito lang, dyan lang ako sa baba. Tapos balik na naman, hanggang doon ako sa Mountain View.
Oo.
Tapos hanggang dyan sa Gaya-Gaya.
Oo.
Gari.
Ay, sa mabulok ko yung ginito.
Ikot-ikot lang. Ha? Ha?
Bike natin.
Ay, yung ano, yung bike dadalhin mo dito.
Andiyan lang ako sa may gasolinahan.
Oo.
Yung sarado ah.
Oo.
Bandang kanan.
Sa may Jollibee, sa, oo, sa McDo.
Malapit sa McDo. Malapit sa McDo yun eh.
Oo. Dalhin ko dito, baka maano mo, mapakinabangan mo pa. Pa, para masabitan mo ng ano. Minsan naman, di mo naman pinapadyakan eh, tulak-tulak lang, di ba?
Tulak lang. Eh malaki yung ginawa ko sidecar ngayon.
Oo.
Eh nagpapagawa pa nga ng dalawa kasi may lalabas sa kanya. Hindi rin masikaso nung lalaki kasi may pasok.
Oo.
Naiiwan lang yung babae.
Oo. O sige na, kami uwi na rin.
Eh.
Baka makaikot-ikot ka rin. Bisibisa.
Diskarte pa ako ng pangano ko eh.
Pag ano, pasyal-pasyal kami dyan.
Hmm.
Eh, dalhin ko yung bike.
No, sinabi ko na yan, yung shortcut papunta pa bahay.
Oo.
Yung bagong dyan siya tumatanaw. Nandun sila Bugoy.
Oo. Eh, sige.
Pang ano?
Ah.
Kain ka muna.
Salamat.
Ah, oo.
Parang hindi ka pa nakain. Kumain ka na ba? Kain ka muna.
Hmm.
Sige, uwi na kami.
Salamat. Ah.
Eh.
Bye.
Dati ng Kamayat si Buboy.